Ako lang ba ang hindi nakakaalam na inaprubahan lang ng Kongreso ang isang pangunahing batas sa pagtugon sa kalamidad? Maari nitong baguhin kung paano naghahanda ang Pilipinas para sa mga kalamidad. Ito ang kailangan mong malaman. Ang House Bill 1432, ang Declaration of State of Imminent Disaster Act, ay inaprubahan ng kapulungan ng mga kinatawan ng buong suporta. Ang batas na ito ay nagbibigay ng kapangyarihan sa Pangulo at sa mga lokal na pinuno na magdeklara ng State of Imminent Disaster. Hindi lang pagkatapos ng kalamidad, kundi bago pa man, batay sa malinaw na gabay mula sa mga eksperto sa kalamidad. Nangangahulugan ito ng mas mabilis na pag-access sa mga mapagkukunan, mas mahusay na koordinasyon, at mga aksyon na nagliligtas ng buhay bago lumala ang mga bagyo, epidemya, o iba pang krisis. Pananagutan ng batas ang mga opisyal. Pinaparusahan ang sinumang umaabuso sa pondo ng tulong o humahadlang sa pagbibigay ng tulong. Dahil humaharap ang Pilipinas sa humigit kumulang 20 bagyo kada taon, ang batas na ito ay idinisenyo upang protektahan ang buhay at kabuhayan sa pamamagitan ng pagtulong sa mga komunidad na kumilos bago pa man dumating ang kalamidad. Para sa mga gumagawa ng patakaran, ito ay isang mahalagang hakbang sa pagbuo ng isang mas ligtas at mas matatag na bansa.